Yan po, oh. Medyo tumigil na po ang ulan. Nga lang eh, nag-iwan siya ng baha. Pag nagtuloy-tuloy pa to, nako po. Parang doon sa bandaro may bahang maano, no? Dahil traffic eh, no? Ano?
Parang lang eh. Saan galing? Kasi Lavanya galing.
Oo nga.
Sa Pasapa yun.
9157. Andun yung 9157, no? Sa ano?
Nakita ko sa loob kanina yun ah.
Sa loob?
Oo. May giyaw. Nakita ko yung sa likod eh, yung may stripe stripe.
Sinong driver?
Parang di.
Ayan po, nako, baha. Nako, sarado na yung gate dito dahil baha. Ah, dito tayo sa kabila. Ayan po, baha yun doon, no? Ayan, no? Dito na ang daan. One way na. Salubungan. Lakas ng agos, oh. Ayan, oh. Galing sa ano yan, mga parting taas, no? Mga bulubundukin, no?
Mga may tilapia na dyan.
Mga may tilapia dyan.